Nagsakit sa pagkakaroon ang anak ni Hazel Gallego, ubo og sipon, sinati sa iyahang kinamanghurang anak.
Karon jud kay nagsige man nagtambling-tambling gabi, siguro naa pod balik kay nagaubo-ubo. Mahulag na at sinat jud.
Bisan unsaon pa man niya og amping, dili malikayan nga magsakit matud pa gihapon kini.
Minsan di jud malikayan nga bisag unsa pa nimo ka kuan, naa jud times maabot sa bata nga magsakit jud siya.
Samtang ang ginikanan sab nga si Marjun Maligon, talagsaon lang kung makagawas sa ilahang panimalay iyahang anak, aron likay matud pa sa sakit nga pwedeng maangkon sa gawas.
Wala jud nako ni sila gi ano ma'am kanang ginasigig pagawas-gawas sa balay. Karon karon lang gani sila nakagawas.
Gani sa datos pa sa City Health Office kon C H O GenSan, sugod bulan sa Enero hangtod Hulyo labing-walo ning tuiga, duna nay two hundred eighty-seven nga natalang kaso sa typhoid fever sa GenSan, five hundred forty-seven usab ka kaso sa influenza-like illness ang natala sa GenSan sa susamang bulan. Pito ka kaso sab ang natala sa leptospirosis. Samtang ang dengue nakatala na og one thousand three hundred fourteen ka kaso ug unom dinhi ang patay.
Sa ngayon, wala tayong dengue outbreak kasi in order to announce a dengue outbreak, kinakailangan na umabot ng one percent ng case fatality rate. During this time, nasa zero point three five percent pa lang ang uh, case fatality rate. This is thirty percent, thirty-six percent lower compared to the same period last year. And the average age na may nagkakadengue is about nine years old or mga school age na children. Top three na barangay, Barangay Kalumpang with nine, one hundred eighty-two, Lagao one hundred forty-nine, and San Isidro with one hundred thirty-seven.
Pila pa sa pahinumdom ni Dioscoro Nunez the third, Hepo designate sa City Health Office, aron luwas sa rainy season illnesses, mao ang cough etiquette, good personal hygiene, ug early consultation.
At saka lastly, pinaka-importante ng individual intervention is sustain hydration. Pati na uminom ng maraming tubig. Iwasan yung mga sugary drinks at saka mga coffee, at saka mga cola kasi nakaka-cause yun ng dehydration.
In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.